Mapagpalang araw po. Paggising sa umaga, pinasalamatan muna ang Diyos habang nasa higaan. Kailangan unahin mo ang Diyos. Diyos yan eh. Ikalawa, gumawa ako ng daily maintenance. Luya. Wala palang kalamansi. Luya, bawang, kumukulong tubig, at saka konting suka. Yan, dahil wala akong kalamansi. Yan. Daily maintenance po yun. Umaga at gabi. Wala pang almusal ito ha. <clears throat> After that, anong ginawa ko? Ayan, nilabas ko na po yung aking mga aso. Tandaan ng mag-exercise na kami, walking-walking kami sa aming paligid. Inabot kami ng mahigit isang oras. Okay lang yan. Exercise pa rin umaga yan. Masarap pakiramdam. Nagsawa sila. At anong resulta? Success. Ano yung success? Nakawiwi sila, nakadumi pa sila. Then, pag-akyat ko, pinaghanda ko na sila na makakain. Meron silang atay ng manok, balong-balo na ng manok, at pitso ng manok. Yan. Pinainom ko sila ng vitamin B-complex. Ito naman yung pagkain nila. Yan. Yan nakalagay lang dyan. Anytime gusto nilang magutom, kumain sila. Nandyan ang tubig nakatabi. Ito naman yung dog food. Dog food, Aussie. Ayun. Aussie. Ayan. Nandito sila ngayon. <laughs> Tumagin dalawang aso. Ayan, naubos na nila yung isang tray nila. Kunin ko. Ubos na yung isa. Meron pang isa. Nandyan lang. Nakatabi lang dyan. Ha? Naka-display ba? Anytime na gusto nila kumain, kukuha sila. Mamili sila. Aussie food, dog food, o ito manok. Yeah. Ito na yung aking mga alaga. Ito po si Summer. Napakabait na aso. <laughs> Pakita mo kay laki bibig daw. Laki bibig. Laki bibig daw. Pakita mo. Yung laki bibig. Pakita mo kay laki bibig. Mababait ito. Ito nasa 3 taon na po ito. Napakabait po. Hindi nangangagat. Napakabait. <laughs> Pakita mo muna yung laki bibig. Ano? Sige. Sige na, yes, yeah.
Okay. Yan. Mahigit 3 taon na po yan. Ito yung isa. Ay. Si Winter naman ito. Lalaki siya, mag-iisang taon. Si Summer. Uy, <laughs> nagseselos siya. <laughs> Nagseselos po. <laughs> Oh, yan, yan, yan. Gusto niya pag binubuhat yung maliit, bubuhatin din siya. <laughs> Ganyan sila. Nakapagbibigay aliw sila. No po? Ayan. <laughs> Ayan, nagre-wrestling sila. Tingnan niya. Ayan. O, bakit mo tinatawalan yan? Ayan. <laughs> Alam niyo po. Maganda, merong aso. Pero kailangan alagaan niyo sila. Ano? Huwag niyo sila pakainin tira-tira. Yan, hindi tira. Bago luto na naman yung manok na yan. Araw-araw binibili po sila ng manok ni Sister Baby. Mahal na mahal namin sila. Ito si Summer, kasama na namin sa higahan. Itong si Winter, nakaiwalay siya. Kasi hindi pa siya disiplinado eh. <laughs> Bata pa eh. Mag-iisang taon pa lang. Pero pagka dumating din ang araw na naging disiplinado yan, okay na rin yan. Kakasama na namin sa paghiga. Nilagyan lang namin ng harang. Kanya lang na natuto na siya. Na kapag matulog kami, itong si Summer, pupunta na doon sa tabi namin doon. Tapos itong isa nakatingin lang. Pero hindi siya nag-attempt na magpunta kasi alam niya hindi siya pwede. Napakano nila. Kaya kuminsan sa gabi, nakatingin sa akin eh. Pag-iiga na ako, nakatingin sa akin. Pero <laughs> parang sabi niya, bakit hindi ako pwede dyan? Yun nga, wala pa siyang disiplina sa sarili. No. <laughs> Eh, nakatingin sa akin. <laughs> Tinitignan.
<laughs> Nakakahaliw po sila. Okay? Almusal time. Ayan, nakita ninyo ha. Ito, meron po tayong kape. O, kita nyo, pati baso pang senior <laughs> talaga eh. Ang galing ng mga politiko. <laughs> Okay. Meron tayong pansit. Nabibili lang po dyan. Dito sa amin, maghapon gusto mo, huwag kang magluto. Basta may pera ka lang. Marami yung ganun gabi. Salamat po, Panginoon Diyos, sa bigay mong almusal sa amin. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Ang almusal po naman, parte ng pagkain. Sabi ni Jesus, hindi ka lang nabubuhay sa pagkain na araw-araw, kundi mabuhay ka sa salita ng Diyos araw-araw. Kasi dalawang kalagayan ng tao. Meron ng physical, meron siyang spiritual. Kaya kailangan niya yung pagkain ng physical, kailangan niya rin yung spiritual. Ang mahirap, mas gusto ng tao pagkain, yung spiritual at saka na lang daw. Pero kapag may sakit, maniwala kayo. Dasal dito, dasal doon sa Diyos. Meron pala tayong pan. Nais ko lang kasi mukhang <clears throat> nagpapahinga sila. Kapagod eh. Mahigit isang oras kami sa labas. Pero may pahinga sila doon sa labas. Kasi dito po sa amin meron pure gold. Lagi bukas yung pinto. Bago kami uwi, pumunta kami roon. Papalamig sila sa pinto. Buti mabait yung gwardiya ng nakadestino ngayon. Yung isa masungit eh. <laughs> Masungit. Pero yung mga ibang gwardiya, mabait sila. Nilalaro pala yung mga aso ko eh. Sabi ng gwardiya, oh, nagpapalamig kayo. <laughs> Na siyempre naman, habang walang customer.
Ngayon, yung masungit na gwardiya, para hindi na siya masungit, palagay ko pinagsabihan niya na. Or sabi niya, maliliit lang yung aso na ipabayan mo na. Hindi naman sila nanggugulo eh. Asungit. Pero yung mga kareliever niya, mabait. Walang wala, papasukin sa loob eh. <laughs> Nahalo kasi sila. Lalo na yung lady guard. Tuwa-tuwa siya. Mababait kasi itong aso ko. So hanggang dito na lamang po, ano? Ating munting video. God bless po sa inyo lahat. Like, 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 share na share. Send po sa iba. Kayo na share, mag-share kayo sa iba. Nawa datnan kayo ng video ito, nasa maayos na kalagayan. In Christ alone! God bless us all po. Ano?